Magandang araw po sa mahilig sa sounds na ito po pala yung bago pa lang po ngayon maka, nakadaan dito sa channel na International Master Speaker Inventor T V. Ay, ito po yung pagbubuo ngayon ng speaker na kung saan po ay tanggal ang washer. Ay, ito po dapat po yung panggitna ninyo na ilalagay para po hindi ngayon maghigop yung kawayan po. Ay, dapat po yung epoxy nyo halong-halo. Ito pong magandang panlagay, talaga pong solid po yung tigas. Shoutout po dyan sa mga kaibigan po natin dyan na mahilig sa sounds na ito po yung napakadali lamang. Ito lang po kailangan po natin ibahagi sa mga kaibigan po natin dyan na gustong gumawa ng speaker para hindi na po kayo magastusan. At kayo na din po ang gagawa. Ayan po, dapat po ilagay na lagay ngayon yung epoxy para po ngayon hindi po bibitaw. Kahit sa tugtugan pong ito, hindi po bibitaw ngayon yung bakal, hindi po lilihis. Yan po yung gitna pong yan, yan po yung kawayan na ilalagay nyo para po ngayon pantay. Pantay lamang po yung laki ng allowance sa washer. Paglagay po niyo ng voice call. Napakadali lang po nito sa mga kaibigan po natin dyan na mahilig sa sounds na ito lang po kasi nga po nagmamahalan na nagmamahalan na ngayon ng speaker. Napakamahal na po talaga. Ito lang po paglalagay ng washer. Kailangan po yung panggitna yung ilalagay para po hindi mahigop yung kawayan po. Pwede din pong P V C. Ayan, napakadali lang po kaya panood lang po para po kayo makakuha ang idea sa paggagawa ng speaker na ito. Dahil napakaganda po nitong idea ito. At uh, kailangan po natin ibahagi sa mga kaibigan po natin dyan na mahilig sa sounds para naman po hindi na kayo magpagawa, kayo na rin po ang gagawa. Kailangan po natin ibahagi yung mga ganito sa mga kaibigan po natin na kung saan po ay talaga namang nagmamahalan ng speaker. Yan, dapat po dikit na dikit, saka po lapat na lapat ngayon yung paglagay nyo ng epoxy. Ayan po, ito pong epoxy ito dapat ang lalagay nyo. Ito po talaga grabe. Pag tumigas ba to? Napakadali lang po yung paggagawa ng speaker. Bye-bye lang po kayo. Salamat po sa patuloy na pagsuporta. Kailangan haluin, haluin niyo po maigi yung epoxy. Ayan. Ito lang po, panood lang po para po kayo makakuha ng idea. Ang idea pong ito ay isang magandang kaalaman para po ngayon. Ayan po. Hindi na po kayo magpapagawa. Kayo na rin po ang gagawa pag sira ang speaker nyo. Kailangan po, tingnan lang po ninyong maigi. Yung kawayan po yan sa gitna, yan po ang pinaka-importante para po hindi mahigop nung pang tiyok. Ayan po yung paglagay ng washer. Na simple-simple lamang po. Oh.
Yan lang po. O, ganyan lang. Yan lang po yung paglalagay na talaga naman pong napakadali lamang. Dapat po yung sukat po ng pangit ng ganyan, sakto, parehas. Yan, medyo pupukpukin po at sisilipin po ninyo kung pantay na ngayon yung allowance po sa gitna. Yan po, ganyan po dapat kasi lalaki ngayon yung kawayan ng nipis para po ngayon saktong-sakto ngayon. At hindi po ngayon madaling matanggal. Ayan po, ganyan po. Sisilipin po ninyo, susukat-sukatin, uh, titingnan po nyo kung talagang sakto na yung laki. Kailangan po sakto yung laki. Yan. Ganyan lamang po. Ah, sobrang dali lang po. Yan. Kukuhain po yung gitna na kung saan po dapat po ay parehas yung allowance na nilalagay nyo sa gitna. Ito po. Sir, na ito na pala yung pinagawa mong speaker. Ah, ginawa ko na. E fifteen. Yan po. Ganyan po. Titingnan po yung maigi kasi nga po, uh, para po ngayon pantay. Parehas lamang yung allowance ng luwang po ng sawaser. Ayan. Panood lamang po para po kayo, kayo na din po ang gagawa at makakuha din kayo ng idea. Ito lang po ang simple-simple lang. Ganyan lang. Basta po itong ilalapit nyo po sa magnet yung mga hindi po dinidikitan. Ayan. Uy, simple-simple lamang yung paggagawa natin ito. Na kung saan po ay nagmamahalan na talaga mga speaker. Kung kayo po ang gagawa, mas nakakatipid po kayo. Ayan po. Oh. Ganyan lang po. Oh. Napakadali lamang po. Tapos ngayon, ilalagay na po ninyo ngayon yung basket. Yan. Para po ngayon pagtigas, okay na okay. Ito lang po na talaga naman pong napakadali lang. So mga hindi pa po pala dyan nakakasubok gumawa, ito lang po, panood lang po kayo para kayo makakuha ng idea. Sa mga kaibigan po natin dyan, shoutout po sa lahat na sumusuporta. Thank you very much po. Ayan. Ito po yung D fifteen na paggawa lang sa akin ni sir na kung saan po eh part one po. Ayan, yung paglalapat muna po tayo ng basket ng speaker. Yan, lalagyan po ninyo epoxy ang ibabaw na kung saan po para po ngayon hindi po matanggal, para kapit na kapit ngayon sa washer. Yan.
Talaga naman pong sulit na sulit po ngayon yung epoxy natin. Ayan po yung magnet na yung paggawa po ni Sir. Ayan. Yan lang po yung paggagawa. Simple-simple lamang po ito. Panood lang po kayo para po kayo makakuha ng idea kung paano gumawa. Ayan. Simple-simple po ito. Ito lang po yung paggagawa. Ayan. Kailangan po hindi po lalabas dun sa butas. Sakto lang. Hindi kakayat yung epoxy. Yan. Sisipatin po nyo, titingnan po yung maigi kung talagang pantay na po. Saka po ngayon, lalagyan na nyo ng tornilyo. Yan. Madali lang po yung paggagawa. Akala po kasi nung iba eh napakahirap. Madali lang po, basta po na actual na ninyo. May guide kayo, madali lang pong gumawa. Ito lang po lagi yung paggagawa ninyo. Ganyan. Yung mga sira po pa niyang speaker, yung magnet po ang pinaka-importante. Huwag niyo pong itatapon. Yung iba po kasi pag sira ng speaker, tinatapon na yung magnet. Importante, importante po yung magnet sa speaker dahil yan po yung nagbibigay ng taglay na lakas sa speaker. Yan. Shout out po dyan sa mga kaibigan po natin dyan. Mamahilig sa sounds. Ayan, ngayon ikakabit na natin yung basket. Lalagyan na natin ngayon ng tornilyo. Para ngayon tugman-tugma po. Para po ngayon pagtigas ng epoxy sabay-sabay. Yan lang po, napakadali lamang. Ito lang po pag kayo gagawa ng speaker na talaga naman pong sobrang dali. Kasi nga po ang speaker ngayon nagmamahalan na, grabe ang presyo. Ayan. Tingnan nyo pong maigi kung parehas na o pantay o walang naglabas na epoxy. Dapat po hindi pupunta dun sa, ayan, ayan po. Tatanggalin na natin, matigas na. Ayan. Ito lang po ang simple-simple paggagawa ng speaker, paglalapat ng washer. Ayan po, dapat po sakto. Yung butas, yung allowance po yan, dapat po parehas yung laki. Ayan po.